Pikit lang ha. Kita naman mangyari. Tumila ha. Tawagin ko lang. Pasimot mo lang ha.
Oo. Oo. Aray. Ah!
Simutin mo yung nilagay mo dyan.
Oo.
Tanggalin mo yan ha.
Oo.
Simutin mo yan ha. Huwag kang magtira dyan kahit konti.
Oo.
Ano ba kasalanan sa nito? Inggit ba to galit? Inggit, inggit to galit?
Ah! Ah!
Inggit galit?
Ah!
Inggit ba to galit?
Inggit!
Inggit.
Inggit!
Ano kinainggit mo dito?
Ah!
Ano kinainggit mo dito?
Oh!
Ba't kanya ginawa mo sa mukha nito?
Oh!
Babae ka, lalaki?
Lalaki.
Lalaki ka.
Oh!
Kanano ka nito? Kaibigan, kapitbahay, kamag-anak? Kaibigan.
Kaibigan.
Nainggit ka. Anong kinainggit mo dito? Anong kinainggit mo dito?
Ah!
Anong kinainggit mo dito?
Ah!
Hmm?
Oh!
Ba't ka nainggit dito? Anong dahilan?
Oh!
Ba't ka nainggit dito?
Ah! Mabait, mabait, mabait.
Mabait tong tao na to.
Ah!
Kaya ka nainggit.
Ah! Oh! Oh!
Tanggalin mo yung bukol nito ha.
Oh! Opo, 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 opo.
Naiintindihan mo?
Ah!
Kulam yan parang.
Ah! Kulam, kulam, kulam.
Kulam. Pinagawa mo, ikaw mismo gumawa.
Ah!
Ha? Ikaw mismo?
Pinagawa, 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 pinagawa.
Magkano binayad mo? Magkano binayad mo?
Oh, 5,000, 5,000.
5,000. Tinatawag ko mismo mangkukulam, kukugambala at ibibigay pasakit sa lalaking ito. Sa nga man naroon, mangkukulam, pasok ka sa katawang ito ngayon din. Pasok!
Ah!
Taga saan ka mangkukulam ka?
Ah! Ah!
Taga saan ka? Taga saan ka mangkukulam ka?
Ah! Aray!
Taga saan ka?
Aray!
Taga saan ka?
Aray!
Taga saan ka?
Tiga Cavite!
Cavite ka? Babae ka, lalaki?
Oh! Oh, lalaki, lalaki, lalaki.
Lalaki ka rin, mangkukulam ka? O, tanggalin nyo yan ha.
Opo. Oh.
Pagtulungan nyo yan ha, yung bukol, alisin nyo yan ha. Sige, bilis!
Oh.
Bilis, pagpag. Aplos, dakot tapon ha, simutin ha.
Oh. Opo.
Wala ka litera dyan ha.
Opo. Ah.
Anong nilagay nyo sa mukha nito?
Oh.
Anong gamit? Anong nilagay nyo dito?
Ah.
Ha?
Ah.
Anong uri nilagay nyo dyan? Bakit nagkabukol-bukol yan?
Ah.
Anong nilagay nyo dyan?
Oh.
Sagot!
Ah!
Sagot!
Hindi ko alam, hindi ko maalala.
Di mo malala.
Ah!
Matagal na to.
Opo, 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 opo.
Matagal na. Ayusin nyo yung mukha nito ha.
Opo, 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 opo. Ah!
Ayusin nyo.
Opo!
Tanggal.
Opo!
Baklasin nyo. Baklas ha.
Opo! Opo!
Alisin nyo yung bukol dyan.
Opo!
Oh, opo.
5,000. Ano gamit dito? Picture, pangalan.
Oh, picture po pangalan.
Picture, pangalan. Picture tsaka pangalan niya ang gamit dito.
Opo, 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 opo.
Tingnan yung gawa sa dito sa mukha nito. Oh. Grabe, oh.
Oh,
Pinagbukol-bukol. Rocky Rekia. Mega shout out.
oh, oh.
Ikaw ah, marami ka na nakulam?
Marami po.
Wala. Bayaran ka? O bayaran ka, dapat marami ka na nakulam ha. Huwag ka magsinungaling ha. Alisin mo yung bukol nito.
Opo.
Alisin mo yung bukol nito ha. Ilan kayo lahat gumagawa dito?
Siya lang po.
Ikaw lang mag-isa.
Opo.
Tsaka yung mangkukulam. Ikaw nagutos, tsaka yung mangkukulam, dalawa kayo.
Opo, opo.
Kaya saan ka?
Cavite po, Cavite.
Pati mangkukulam, Cavite rin.
Opo, opo, opo.
Alisin niyo yung bukol niyan.
Ah!
Dahil lang mabait.
Ah!
Dahil mabait lang, kinukulam nyo na. O, umayos ka. Sige, pambaklasin nyo yan.
Oh! Oh!
Tanggalin nyo yung bukol niyan.
Oh!
Salbahe kayo ha. Pinagbukol-bukol nyo yung mukha niyan.
Oh! Oh!
Sige.
Ah!
Ubos. Ubusin mo. Buong katawan ha.
Opo, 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 opo.
Buong katawan.
Ah!
Ubusin.
Opo, opo, opo.
Pagpagin ha. Hindi na kayo naawa sa tao.
Opo.
Tumabingi na yung mata niya, no? Nopera na ba to? Tapos, bumalik. Ah, pangalawa na pala to. Salbahe kayo, ha. Nopera na to dati. Pangalawa na to bukol niya. Bumalik na naman. Yung pala may gumagambala dito. Diyos ko kayo, wala kayong patawad. Wala kayong patawad. Inggit lang dahil mabait. Balik sa inyo lahat yan. Balik sa inyong dalawa yan. Sige, baklas.
Opo, opo.
Baklas. Balik sa inyong dalawa yan. Mga salbahe kayo ha. Salbahe kayo ha. Manunog tayo ngayon. Sunugan tayo, sunugan.
Oh!
Mainit. Mainit. O, pagalingin mo itong tao na to ha.
Oh! Opo.
Pagalingin yung tao na to ha. Lahat ng pinaglagay nyo, tanggalan nyo.
Opo.
Ha?
Naduling na siya.
O, tira mo, naduling na dahil umusog na yung mata. Dahil sa bukol, may operasyon pa to. May operasyon pa.
Wala na po.
Wala na.
Wala na lang, naduling na lang po siya.
Itong bukol na to, dala natagal yan. Yung panibagong bukol.
Mag-1 year na rin.
Mag-1 year na, hindi na pinaparaan ulit.
Ha?
Hindi na pinaparaan ulit. Hindi na?
Hindi na kami bumalik kasi pinasisipis scan po siya.
Okay. Pagtapos nito, tsaka na kayo bumalik ha. Kasi nagamot sa spiritual para magamot na tuloy yan, mawala. Kasi pagka di mo dinala dito, tapos pinadoktor mo, babalik-balik lang din yan. Maganda dinala na dito. Sige, lahat ng bukol, tanggalin!
Oh!
Tanggalin!
Oh! Oh!
Ubusin ha? Ubusin. Ano ginawa oh? Grabe oh. Ilan taon ka na lalaki ka?
Sir!
Ito po.
22 ka na.
Yes, sir.
Oh! Oh!
Sige, baklas!
Oh!
Lahat! Tanggalin, tanggalin lahat. Sumandal ka, sumandal ka, sumandal ka, sumandal ka, sumandal ka. Baklasin niyo yan. Yung mata nito tumabingi na. Dahil sa kagagawa niyo. Laki awas tao. Oh, Diyos ko, Diyos ko. Diyos ko. Gagaling na ba to?
Opo.
Gagaling na to ha.
Opo.
Hindi na babalik ang bukol nito. Natindihan mo.
Opo.
Yung mata nito maayos na to ha.
Opo.
Naiintindihan. Humingi ka ng tawad sa tao na to. Gusto ko marinig. Ayusin mo ha.
Patawad.
Ayusin mo ha. Ayusin mo, ayusin mo. Humingi ka ng tawad sa tao na to.
Patawad.
Ayos!
Patawad. Oh! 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 Oh!
Pahinga ka na.
Oh!
Yeah, gising, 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 gising. Ayos po, ayos po, ayos po.
Oh!
Sunugin mo yan ha. Tingin, tingin. Okay.
Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ha? 10 seconds. 10 seconds. Ilan to? Ilan to? Ha? Ito.
Balik sa Martes. Ha? Follow up.
Tama yan, ha?
Yan, maraming salamat sa manonood dyan ha. Grabe yung ginawa ng mangkukulam na yan. Walang patawad.
Thank you po.
Oh, ingat kayo. Ingat, ingat, ingat.
Thank you po.
Yan.
Hulog na po sa
Pagaling kuya, makapagpahinga ka ng maayos, wala nang gumagambala sa'yo. Oh, makapagpahinga ka na ng maayos. Dasala, lagi mo dasala. So, dito naman tayo sa sunod na kabanata. Mga Jose, ba't pinayak niya?
Wala na akong
Matagal na kayo nagpapagamot sa doktor o ngayon lang? Asa dito sa...
Doktor po. Ay, isa dyan sa doon yung po talaga.
Alis na ba kaya? Alis na.
Oh, kung ganun, pag grabe, punta na kayo, pagtawas lang.
Ito ah, pagkalahati, dagdagan ha. Pagkalahati, dagdagan.
Tawas, ano lang, mabala, ganyan.
Ayaw ko nga, kung saan Wala na po ako.
Kaya hindi lang magagaling dun eh.
Yung kaninang kaba,
Ano mo,
Ay, original yan.
meron pa? Yung kaninang suka, meron pa?
gamot.
Pwede, Martes na. Babalik ka sa Martes. May mama ko. Magkano po yung
Kaya admirers ka, tao sa isang kapre, congrats.
Next live to next live, next live, next live.
Dalawang klase.
Yan ang sabi ng albularyo.
Pipili lang po kayo ha, pagbalik nyo ha.
Ang swerte mo, may nagkakagusto sa'yo, sa punong mga malapira. <laughs> Di ba? Yan ang mahirap. Kaya tingnan natin. May nagkakagusto sa'yo tao, ha?
Ingat po kayo, ingat.
May nagkakagusto din sa'yo medikamento.
Hinulog mo na? Ay, sorry. Martes.